May hinanda ang Yamaha na full suit. Full suit para sa atin.
Sa'yo to!
Uy, akin to.
Sa'yo nga, may pangalan, oh. Ang pangalan niya.
Gagi, ang ganda! Namumroblema ako, wala akong full suit. Provided ng Yamaha yung suit natin. Akin yan?
Sa inyo po.
Boots! Pati boots meron tayo. Eh, sarili mo na lang talaga yung dadalhin mo. Gloves. May t-shirt pa. Bago, oh. Tignan mo naman yung details niyan. Safe na safe ka talaga sa truck. So mamaya na tayo mag-fit ng full suit natin and syempre ng buong gears natin para sa racetrack. May briefing lang na mangyayari bago tayo kumarera. Let's go. Ron, may mga kasama daw tayong bago.
Bago?
Mga sikat din to. Mga celebrity na makakasama natin sa race na to. Tara, birolan mo na yan.
And syempre, may power din yung bike.
Is the Yamaha bLU cRU All-Star Racing Cup. We are here to celebrate the signature speed with Yamaha machines and how they create champions.
And just make this as fun and we can inspire more young riders to be part of Yamaha bLU cRU. And let's enjoy the race. And remember, only Yamaha revs
Also, thank you rin po kay Y Club sa pag-support ko sa event na to.
So medyo nagkakaroon na tayo ng points dahil sa naging third and first podium yung mga kakampi natin. Y Club members yan, mga idol ha. Yun yung perks nila Being a Yamaha Aerox user, nagkakaroon tayo ng mga benefits na ganito na makasama sa mga event. And syempre, to promote safety na sa racetrack talaga ang totoong race, hindi sa labas ng bahay o sa labas ng kalsada. So safety pa rin yung ina-advocate natin mga idol dahil ang totoong race nasa racetrack. Tapos na yung Y Club Aerox, Y Club Sniper 155 naman yung panoorin natin. So, I guess lahat ng mga teams ngayon nagiging competitive dahil merong sorpresa ang Yamaha para sa team na mananalo. Mamaya malalaman nyo. Let's go! So mga idol, standby na lang kami and next na kami magre-race after ng mga pro riders natin na naglalaro ngayon. So Sniper 155 ang gagamitin natin. Ang kalaro natin is celebrity and other moto vloggers na kasama natin. Panoorin nyo to! Masayang experience to. Let's go! Ang baon ko lang is yung mga natutunan ko from riding school na pwede natin madala at pwede natin magamit dito sa racetrack. And syempre, yung konting skills na meron tayo sa pagmomotorsiklo. Pero let's go! Thank you! Nice one, nice one! <laughs> Nice run, nice run, nice run!
Oh, anong feeling ng pagkapanalo?
Masaya kasi hindi ko naman in-expect. So, sobrang grateful ako kasi yung mga teammates ko, sila talaga ang nagbuhat. Literal sa akin. Oo, buhat na buhat talaga ako dito. Pero alam mo yon, ang sarap sa feeling na kahit na, of course, natapos ko yung buong race.
Yun naman yung importante.
Yun ang pinaka Buo, buo ako natapos, di ako nalaglag.
Yung safe.
And for my personal record sa lap, nag-improve siya from yesterday. Parang mga 5 to 7 seconds yung nag-gain ko na speed.
Talaga?
So I'm very, very happy for this experience. And again, sobrang grateful ko sa teammates ko talaga.
Anong feeling ngayon na makakapunta ka ng Indonesia for MotoGP?
Na-excite ako! Na-excite ako sobra kasi nanonood lang naman ako niyan ng mga clips sa TikTok, sa YouTube, ganyan. Pero alam mo yan, intense nga ang Yamaha na race. Paano pa yung MotoGP, di ba? And I'm super happy kasi makakapanood ako live. And I'm gonna share that moment, of course, with my teammates. Kasi sila talaga dahilan kung ba't kami nanalo. <laughs> Hindi talaga ako. Moral support ako.
Pero at least, safe ka and syempre, na-enjoy natin talaga.
Oo, tsaka I'm happy na nandito ka, na-share natin yung moment na to together.
Yes! Dati pa kami nag-iisip na mag-ride. Kahit sa track, on road.
Oo.
Ayaw pa kasi nito.
Ayaw ko kasi hindi pa ako ganun ka-confident. But after this race, sabi ko, ano ka to?
Tara na.
Field ko din pala talaga to.
Oo naman. And at the same time, na-enjoy natin.
Oo, so I'm very, very happy.
Super happy!
Yay! So tara na!
Tara na, let's go!
Ride na tayo!
It's a wrap, mga idol. Nakita naman natin at napanood natin kung gaano nga ba na-enjoy ng mga kasama natin for today itong race na to. It's one of a kind kasi dito talaga naganap sa racetrack mismo yung mga ganitong klaseng event. Hindi on road, hindi karera sa labas or whatsoever. Ito yung pinakamaganda na safety advocacy din dahil ang karera ay hindi ginagawa sa labas. It was a great opportunity para sa aming lahat. Nakausap natin yung media, motovlogger, celebrity, lahat sila na-enjoy nila ang gamit-gamit nilang motorsiklo na Aerox and Sniper 155 sa loob ng racetrack. And syempre, ako din mga idol, hindi ko in-expect na ganun yung magiging outcome nung pagkakarera natin dito at pagtakbo ng Sniper sa loob ng racetrack dahil na-try nga natin siya for once sa labas naman ng track pero hindi naman ganun katagal. Pero ngayon, na-experience ko yung leaning, power, yung handling, and syempre, yung mismong bike, kung gaano siya ka-reliable sa loob ng racetrack. Kaya pala, ginagamit siya sa international races for underbone. So sobrang saya and sobrang na-enjoy namin tong race na to. Sana maulit-ulit. Blue Crew, Yamaha Racing.
Maraming maraming salamat for this kind of opportunity. Hindi, hindi ko ito makakalimutan dahil pangarap ko dati na magkarera at isa na naman sa pangarap natin ang natupad. Sana sa susunod, mga idol, kasama ko din kayo na ma-experience yung mga ganitong klaseng event at ganitong klaseng karera. Always remember, only Yamaha revs your heart.